Hello guys! Welcome to my vlog, Fresafhmayvlog. So, for today's video is manglimpyo na pud ko diri sa taas sa balay ni Mother Dear. So, nahuman na ko ana og ligo and then naa may daghan nga gipang sablay diri sa among railings lugar diri sa taas nga mga towel. So nauga naman sila, so ako siyang gipanghipos. Ako siyang gipangpilo kay ibutang nako siya sa proper nga butanganan sa among cabinet. So kay nahuman man pud tag laag-laag kunuhay, nag-trekkings trekkings kunuhay ta didto sa mga bukid sa hilltop nga two trees diri sa among dapit, which is nice gyud kay ang view didto. So nalingaw gyud ko, as you can see on my previous vlog. So naka-burn pud ko didto og kanang fats lugar kay grabe gyud ang akong feeling, super duper refreshing gyud siya. Instead sa mga gawaing bahay lugar nako diri in a daily basis sa balay ni Mother Dear nga maka-burn pud ko og kanang fats or gipagapanington gyud ko sa akong tibuok kalawasan. So murag ma-refresh gyud ko, char. So mao to siya. So maglimpyo na pud ko diri sa taas sa balay, especially sa among dingding nga wala pay double walling og sa among atop nga wala pa gyapoy double walling kay nakita na pud nako ang mga cobwebs. So grabe gyud maka-cobwebs ang balay diri sa taas. Kay ngano prone man gud siya sa abog kay daplin man gud sa dalan ang balay ni Mother Dear. Unya pod, open pod ang mga ceiling gamay og sa among walling. So dali ra gyud kay makasulod ang mga abog, especially pod sa among type of window nga sliding window siya nga uh, glass window. So mosulod gyud ang mga abog. Especially nga kanang gamay ra kayo ang kahoy sa among palibot, so dili gyud siya ma-prevent. So automatically pag wind blows gyud <laughs> is mga abog gyud ang manulod sa taas diri sa balay ni Mother Dear. So mao nang everyday gyud ko diri gapang limpyo, gapang nilhig as much as possible kay nabutangan naman gud nako siya og varnish diri sa salog. So mao nang everyday gyud ko gapang silhig. Or after gani nako manilhig is ako pa gani siyang trapuhan og uga nga limpyo nga trapo para gyud ma-maintain ang iyang kasinaw, char kaarte. So this is my daily basis as a domestic helper sa bahay ni Mother Dear. So ako gyud ang gipangkuhit diha ang mga cobwebs guys kay di gyud siya basta-basta makuha. Especially diri sa dingding kay steel man siya. So need pa gyud nako siya nga i-proper kuhit-kuhit ang mga silhig nga mga tanggal gyud ang mga alikabok.
Kay ako man pod isa diri karon sa balay ni Mother Dear kay kay ang mga kabataan is tuwa pa sa school. So speaking of, niabot na diay sila. <gasps> Di gyud sila palibak guys kay it's lunch time na kasi. So mostly ang mga kabataan is though nagbalon sila, muhapit pa gyapon na sila diri sa balay ni Mother Dear kay diri sila mag lunch. So ug duol ra pod ang school gym diri sa among balay. Usahay magsininggita ra mi diri dapita <laughs> guys sa balay og sa gate sa school gym. Oh. Inana gyud ang among trip diri sa balay, magsininggita, charot. So, nanglimpyo na pud ko diri sa akong kwarto. So, ako gyapon gipangkuhaan og mga cobwebs kay wala pa lagi na double wallingan kay wala pa gid na sa budget ni Mother Dear at the same time sa akong mga igsuon. And ang ako pong mga igsuon is naka, niingon na pod sila nga if ever naay uh, next nga improvements is kung kinsa tong gusto mag pa-improve na pud sa balay is mo na gyud to siya ang mogasto or maghatag og budget. So murag three years from now pa gyud ang pag budget na po diri sa taas sa balay ni Mother Dear nga ma-double wallingan siya og apil na pod ang atop para at least mataptapan ang katong mga wiring connection nga da naa diri sa taas sa balay ni Mother Dear. So ayan, naghangad-hangad intawon ko dira niya kay slanting position lagi ang type of atop nga paghimo diri sa balay. So pataas gyud siya. So nagamit na lang ko ana og bangko kay akong gi tungtungan para maabot gyud nako ang mga cobwebs. So bag-o pa man ko ana naligo guys, pero murag naghinay-hinay na pod og panggawas ang akong mga singot. Kay dili baya gyud lalim manglimpyo sa balay no. So na-appreciate gyud nako ang mga mga kasambahay, mga plain housewife and everything nga naa ra gyud sila gapundo sa balay. Dili gyud lalim ang trabahoon sa panimalay. Kay igo lang ka nahuman sa imuhang routine ana nga time. So aduna na po'y sunod, sunod-sunod gyud ang trabaho. Mao nang makaingon jud ka nga unlimited work gyud sa balay, di ba? Plus aduna pa gyud mosingit kay mao pa to'y dapat nimo i-priority, so mabiyaan na pod nimo ang imuhang specific nga daily routine sa panimalay. So makaingon ka nga, ah, hayahay kay siya kay nara siya sa balay, but no.
Ang pinaka special og worth it gyud nga trabaho is sa balay. So dili gyud ninyo na sila i-look down, tagaan gyud ninyo sila og importansya kay kung wala ang mga tawo nga galihok sa usa ka panimalay, dili gyud lalim. Magkalandraka, saksak sinagol <laughs> gyud. Hugaw ang balay, walay atiman, dayon walay proper nga designation of work sa sulod sa mga tawo sa panimalay. So magkagubot gyud, di ba? Especially kung dili ka kabalo magrespeto sa tawo nga naa perminti nabilin sa panimalay. O, di ba? So layo na gid kayo kung naadtuan guys, pero mo gyud na siya ang tinuod kay na-experience gyud na siya sa akong panahon karon nga naa ko diri sa balay kay nga wala na ko nag-work. Oh, inana gyud as in. So kay gipili man pud nako ni nga magstay sa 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 panimalay, so dili lang sa ko mag-work kay actually guys, nag-try na pud kog balik og apply og work, pero murag na-feel nako nga dili na ko madawat kay una tigulang nako. Ang competition sa trabaho is dili na basta-basta sa pagkakaron kay murag mas priority nila ang mga younger years, tagaan nila opportunity o privileges ang kadtong mga fresh graduate and especially katong mga naay mga licensure and everything. So depende talaga sa klase sa trabaho nga imong pagasudlan pod o klase pod sa uh, work institution, parang ganun, parang either ma-private or ma-government ka. Especially sa government, uh, whom you know na baya, di ba? Kung daghan ka og kanang kaila plus lakas pa gyud ang imong kaila or imong backer kumbaga. So maski unsa pa na nga klase nga position you have or nga kurso nga imong kuan, aw madawat ka gyud, o di ba? Then pagsulod pa gyud nimo sa trabaho, especially sa government, diha pod nimo matest imong kaugalingon kung unsa gyud ka sa imong pagka ikaw, sa imong attitude towards your work and your co-worker. So especially sa government guys. So inana. So ako manggod nga type of person, especially kung magtrabaho ko sa government is dili gyud nako fit nga maka- magtrabaho ko sa <laughs> government. So mo na gyud na ang akong na experience kay naka naka-try na gyud ko pero dili gyud ko para diha. So mao nang way back years ago, so nakatrabaho ko sa private nga mga companies. So mao na siya. So and then nagtry-try pud ko sa online job, dili gyapon ko maka-apply kay it takes years na pod ang akong pag pagtambay gyud nga kuan, and then tigulang na sad ko or kanang ang age nako is naa na ko sa age of early fifties ganon. So near na ko sa year fifty years <laughs> old, char. Ganon. So murag hapit na lang, pila na lang ka years nga mag mag-retirement, char. So why man nga ila akong i-hire, at the same time wala pud ko'y backer nga mo vouch sa ako ang uh, makasulod ko sa mga private companies. Ganon. So I just let it be na lang. So nag-enjoy-enjoy na lang pud ko sa akong mga uh, pagva-vlog, especially diri sa akong YouTube channel. So, mo gyud na siya guys ang akong kuan last recourse nga hopefully soon ma-monetize.
Og diri na lang ko kutob sa akong video. Salamat sa inyong pagtan-aw. Thank you. Thank you once again. God bless you all. Bye.